Papa Dudut, kung ikaw si Rodolfo, ano ang una mong magiging, ano ang una mong magiging reaksyon?
Siyempre, magagalit ako.
Kasi muntik nang ma-rape yung, yung girlfriend mo, pag-iisipan mo ba siya ng masama?
Hindi dapat mauna yung mag-iisip ka ng masama sa babae dahil girlfriend mo yan, dapat minamahal mo yan. Mas mauunang magagalit ako dun sa gumawa ng kalokohan sa girlfriend ko.
Grazel, muntik ka nang mapagsamantalahan.
Opo.
Bakit hindi ka nagsumbong sa mga pulis, Grazel?
Natakot din po kasi ako kasi po baka po lalo pong lumala yung sitwasyon po. Baka bigla rin po akong iwan ni Bandot pag nangyari din po yun.
Nung nalaman ni Rodolfo na may nagtangka sa yung mang-rape, anong ginawa ni Rodolfo?
Nagalit po siya sa akin, sabi niya daw po, ihiwalay niya daw po niya ako, wag na daw po ako magte-text sa kanya.
Hmm.
Tapos magsusuntukan daw po sila nung E J, sabi niya po sa akin.
Hmm.
Tapos pumunta po ako sa bahay nila noon. Kinakaladkad niya po talaga ako, tinutulak niya po ako pa, ano, palabas po ng bahay nila.
Palabas. Sa tingin mo, bakit hindi naniwala si Rodolfo sa totoong nangyari sa'yo at sa mga paliwanag mo sa kanya?
Ilang beses na rin po kasi ako nagsisinungaling sa kanya eh. Saka sinabi ko na rin po sa kanya na hindi na, hindi ko na uulitin yung pagsisinungaling ko sa kanya, pero nagawa ko po ulit yun.
Mm.
Anong klaseng mga ano, pagsisinungaling ba yung ginawa mo dati?
Nung sinabi ko po na nagbigay po ako ng pera sa mama ko, pero hindi po ako nakapagbigay nun.
Mm.
Kanino mo binigay yung pera?
Sa akin lang po, tinago ko lang po.
Ano pa yung mga mas malalalim na dahilan?
Nung sinabi po, sinabi ko po sa kanya na matutulog na po ako, pero nakipagsumama pa po ako sa mga kaibigan ko.
Bakit nagsisinungaling ka kay Rodolfo?
Kasi po baka po magalit sa akin. Baka hindi rin po niya ako payagan sa mga gagawin ko.
Mm. So, eto na ngayon, ano? Saan ka nakatira?
Doon pa rin po sa kinakasama ko.
Ano ang sitwasyon niyo sa bahay?
Minsan po, hindi po kami nagpapansin ng pag nilalambing ko po siya, galit na galit po siya sa akin.
Mm. Mm.
Tapos minumura niya po ako, sinasaktan niya po ako pag nilalambing ko po siya.
Mm.
Parang ayaw niya po nung ganun.
Ano nararamdaman mo?
Siyempre masakit po.
Mm. May pingin na ng tissue. Papa Dudut. Diyos ko, batang-bata, pinipilas na yung ano. Mm. Sige. Oo.
Masakit po kasi ganun po yung pakikitungo, pakikitungo niya na po sa akin ngayon.
Mm.
Hindi ko po matanggap yung mga pinagagawa niya po sa akin. Dahil nga po nawalan po siya siguro ng tiwala sa akin, kaya po nagkaganon po siya.
Mm.
Ngayon, kung hindi mo natatanggap yung mga ginagawa niya sa'yo, hindi mo ba naisip na makipaghiwalay ka na lang sa kanya?
Naisip ko din po, kaso po mahal na mahal ko po kasi talaga siya.
Paano mo ba nasasabi na nagmamahal ka kay Rodolfo?
Siya lang po yung nakita kong naging boyfriend ko na honest po sa akin.
Mm.